Kaya inaatake.
Kinakabahan ka, Jude?
Hindi, mas gutom ako pero wala kaming table.
Ay!
Oh. Wala kayong
Talaga?
Oo, may umupo sa table namin, table forty-six.
table. Ah, may umupo.
Wala kaming table.
Naku, sana.
So, nakikiupo lang kami.
Sana si Rosa, pinaano niya yung table.
Pinaganon yung Pinabaliktad
Pinataob niya yung table.
Ah,
<laughs> Oo.
table.
ayun, ayun si
Sana, <laughs> di
<laughs>
Rosa.
ba?
Ayun siya, oh, si Rosa.
Huwag niyo pagalitin si Rosa. <laughs>
Kapag wine na nga, nina.
Ayan na, J M, halika na.
Okay lang.
Pero sa amin pa rin yung sixty-seven, di ba?
Lipat na kayo sa eighty-seven yung isa. Ito, ito lang po yung eighty-seven.
eighty-seven.
Ito lang po yung eighty-seven. Next table na to.
Pero yung sixty-eight po, occupied din ng mga tao hindi namin kilala.
sixty-eight?
Bebe, upo ka na dyan. Kahit saan dyan.
Ito ka na lang, Bea. Thank you.
Sinusubukan niyo yung organization na.
Meron pa po. Ay, yung C five. Don't worry, I will do that.